Welcome back mga kaboxing! Sumatapos nga pong naging matagumpay sa kanyang naging laban kontra sa pambato ng Amerika na si Ronnie Rios buwan ng Oktubre nitong nakalipas na taon lamang, ang kasalukuyang undefeated at may hawak ng W B A Featherweight Champion Belt na si Nick Ball, na kung saan tatlong beses nga pong nagawang mapabagsak ni Nick Ball si Rios sa kanilang naging laban, isa sa round three, round seven at round ten, dahilan para ihagis na lang ng kampo ni Rios ang puting good morning towel para makaiwas pa sa mas malubhang pinsala. Ay muling magbabalik aksyon na naman nga po ang kasalukuyang may edad na twenty-eight anyos na si Nick the Wrecking Ball, bitbit ang malinis na kartada na twenty-one wins with twelve knockouts kontra sa former world champion na may kasalukuyang edad na thirty-eight anyos na si T J Doheny. Bagamat naging masaklap nga po ang inabot ni Doheny sa kanyang naging huling laban sa kamay ni two division undisputed at undefeated champion na tinaguriang halimaw ng Japan na si Naoya the Monster Inoue sa kanilang naging bigating laban buwan ng Setyembre nitong nakalipas na taon lamang, na kung saan natalo nga lang po si Doheny via seventh round technical knockout, ay nanatili nga po ito sa mataas na ranking dahilan para mapalaban ulit sa isang world title fight. Dahil sa bagong update ng W B A ranking sa featherweight division ay kasalukuyan nga pong nasa pang-anim na pwesto si T J Doheny sa hawak na titulo ni The Wrecking Ball. Ang laban nga po na ito ni Doheny at Ball ay pwedeng maging basihan ng maraming boxing fans at maging ang kampo ni Inoue kung kaya ba nitong talunin si Nick Ball kung sakaling pipiliin na nitong umakyat sa featherweight division. Matatandaan na una na ring nagpakita ng interes si Nick Ball sa posibleng magiging mega showdown nila ni Inoue sa ibabaw ng lona. Basta siya daw ang magiging A-side at masusunod sa mga kondisyon ng laban. Ang bakbakang Ball at Doheny ay gaganapin sa Echo Arena, Liverpool, United Kingdom ngayong paparating na Marso labing lima. Mapapalaban din sa nasabing boxing event ang former world champion na tinalo lang na nag-iisang angas ng Pinas, John Riel Quadro Alas Casimero via tenth round technical knockout na si Charlie Edwards. Kakalabanin nito ang kapwa British boxer at knockout artist na si Andrew Cain na may kartadang thirteen wins with twelve knockouts at isang talo. Samantalang si Charlie Edwards naman, matapos matikman ang pait ng unang pagkatalo sa kamay ng angas ng Pinas, halos siyam na taon na nga po ang nakalipas ay kasalukuyan nga pong nasa labing dalawang magkasunod na ito na panalo. Kasalukuyang may kartada itong twenty wins with seven knockouts at isang talo. Sa ibang banda naman mga kaboxing, matapos nga pong sabihin ni W B C President Mauricio Sulaiman na di ito nababahala sa tinayong T K O promotion ni Turki Alalshikh at Dana White na kung saan plano nilang itulad ang style ng boxing sa style ng U F C na kung saan isang champion na lang sa isang divisyon at maaaring di na kilalanin ang four major sanctioning body ng boxing na W B C, W B A, W B O at I B F dahil ang The Ring Magazine at Undisputed Champion Belt na lang ang paglalabanan ng mga boksingero. Bagkus, suportado pa daw ng W B C ang ginawang ito ni Turki Alalshikh dahil isa daw itong magandang opportunity at nakakabuti daw sa sports ng boxing.
Ay sa latest interview nga po ni Mauricio Sulaiman ay tila nag-iba na nga po ang mga linyahan nito. Galit na galit nga po ang sinabi ni Sulaiman na kung sino man ang may balak sirain o gibain ang W B C ay lalabanan daw niya ito. At hindi daw siya interested sa Ring Magazine dahil puro business at pinagkakakitaan lang daw nito ang sports ng boxing. Kaya di daw niya maintindihan kung bakit masyado daw hinahype at binibigyan ng credit ng mga media, promoters at mga champion ang The Ring Magazine belt. Halatang tinatanggal lang daw nito ang kredibilidad ng boxing. Dahil sa mga pahayag na ito ni Sulaiman ay halatang diretsong patama ito kay Turki Alalshikh. Sa tingin nyo mga kaboxing, nakakasira ba sa sports ng boxing ang ginagawa ngayon ni Turki Alalshikh o takot lang si Sulaiman na di na kilalanin ang W B C at tuluyan ng mawala sa boxing ang pinaniniwalaan na isa sa mga kurap na sanctioning body ng boxing?